Amen, amen, amen.
Ug mao sa hinungdan nga dili maabsorb kay sa atong lawas ang mga.
Muna ulan, Lord. Salamat, Ginoo. Nana atong mga taga nga estudyante sa Tumanan.
Estudyante. Taga Tumanan.
Mao ni sila ang mga anak ni Pastor Raga.
Talaga.
Mga apo, apo day uban ni. Apo. So, naman ko question and answer ani pero di na lang ko mag-question. Sige.
Hatag sa isa.
Hubot isa.
Wow.
Ah!
Oh, isa. Wow.
Wow!
Isa. Wow.
So,
Thank you.
Thank you. Thank you, Ma'am Sol.
thank you.
Dili tanaw.
Eh.
Yeah.
Sige.
Thank you, Madam Sol.
Thank you sa inyo lang. Sensya na ha, 20-20 lang sa taron. <laughs> Sunod, prera ta kay mudako ra na.
Balik kami Pohon.
Thank you for watching, mga kasoul. Please don't forget to follow our page, likes, comments, and share. And follow our TikTok account and subscribe our YouTube channel. Thank you. God bless us all.